Sa inyong lahat dyan mga idol. Ayan po, papakita natin sa inyo yung dagat dito sa amin, no? Makikita nyo po talagang uh, malalaki po ang alon dito sa tabing playa. Ayan. Lalong lalo na po doon sa laot. Makikita nyo po doon, namumuti talaga yung alon kaya hindi kami makapamalaot ngayon ng maayos kasi nga po dahil sa sama ng panahon ngayong panahon na ito, sa buwan ng September. Ayan, talagang taghirap kami ngayon dito guys. Ayan, kikita nyo yan. Ayan, yung alon, no? Oh. Ganyan po kalalaki ngayon ang alon dito sa amin. At makikita nyo po kung gaano po ka grabe ang epekto sa hanap buhay pa namin itong ganitong klase ng panahon. Ganitong kasamang panahon, ah, talagang ah, talaga po kaming mga mangingisda po ay apektado po yung hanap buhay namin. Hindi kami makapamalaot. Kaya medyo tiis-tiis lang muna tayo sa gutom at sa ating budget. Ayan, no? Kikita nyo. Abot hanggang dito. Ayan, nandoon na yung mga bangka namin. Ayan. At ito naman po yung tinatahi nating lambat. Ah, habang hindi pa po ah, magandang panahon, dito muna kami nakapokus sa lambat na to para maipalit namin doon sa bintol na yon. Ayan, nakita nyo doon sa laot. Ito, tapos na po siya. Ah, huhugasan pa namin ito. Ayan, nakikita nyo. Ayan, may mga butas pa rin, pero itatahi pa rin natin yung ganitong kaliliit na butas para ah, hindi masayang yung pagod natin. Eh, tahi na lang natin hanggat maliliit pa po yung butas. Ayan, hinugasan na po ganina ito ng may-ari ni Box Bocanegra. Ayan. Papasalamat din tayo sa may-ari dahil tumutulong sa pa sa pagtahi po sa lambat. Ayan. At tayo naman po, tumutulong rin tayo para medyo mas mabilis-bilis ng konti yung uh, pagtatahi. O, ayan, tingnan nyo po yung mga bangka dyan. Oh. Ayan, pagka nagpatuloy ito hanggang mamayang gabi, kasi yung masamang panahon, yung bagyo po, ah, sabi, yung iba, sabi ng balita, bukas pa raw, maglalandfall sa Luzon, part ng Luzon, kasi nandito kami sa part ng Bisaya, kaya medyo ah, papasalamat rin kami at hindi direct dito tumama sa amin yung ah, super typhoon na bagyo.
At habagat po yung hangin ngayon. Ayan, makikita nyo yung ano. Itong part na to dito, ayan yung hinaharap, yung uh, tinututukan natin ng cellphone. Habagatan po yan dyan. Dito naman po, amihanan. Ayan. Ay, yung Luzon nandito sa amihan na parte. Kaya medyo ligtas kami dito sa masamang epekto ng uh, bagyo na super typhoon. Hindi ko matandaan kung anong pangalan nun. Ayan, doon. Kung naging amihan, delikado kami rito. Talagang tatamaan kami rito sa Cebu. Ayan, malakas ang hangin dito. Ayan, yung mga bangka, sumasayaw-sayaw. Ayan, lilapa, ayan. Ayan po yung mga bangka na yan, mamaya po. Uh, pagka nag-low tide na, ililipat na po namin yan dito sa taas. Para hindi siya maputol yung pisi. Baka biglang lumakas talaga yung hangin at ang mga alon ay mas lumaki pa mamaya-maya ng konti. Okay, ayan na. Mag-enjoy muna tayo sa panonood ng alon. Ayan, oops. Ayan, para lang din tayo nasa barko. Oh. Ano? O, ayan, pasensya na po kayo dahil yung uh, putol-putol po yung pag-upload natin ng ating video. Dahil nga po sa hindi tayo makakuha ng uh, may content natin, lalong-lalo na po yung mga nakukuha namin mga isda, uh, dilis, hipon. Uh, hindi tayo makapag-content kasi hindi nga tayo makapamulaot. Tagal-tagal na rin kami rito. Taghirap kami ngayon. Uh, mabuti naman uh, nakakatiis pa rin tayo. Ayan, kahit papaano nakakakain pa rin ng tatlong beses sa isang araw. Ito lang po yung kalaban namin. Ang sama ng panahon at, ang, at malaking mga alon. Yan po ang kalaban namin mga mangingisda. Dahil hindi kami talagang pwede lumapit sa dagat. Lalong-lalo na po yung mga maliliit na bangka na kagaya namin, yung ginagamit namin, mga bangkang maliliit lang po. Kaya uh, nag-iingat rin kami. Hindi namin pinipersa yung mga sarili namin na magpunta sa laot para lang uh, makaku makakuha o kaya makahuli ng mga ikabubuhay namin mga isda. Okay. Uh, ayan po, uh, patuloy po tayo magpapasalamat sa ating mga viewers. Uh, ako po'y muling humihingi ng paumanhin sa inyo dahil nga po uh, tayo ay paminsan-minsan lang putol-putol yung pag-upload natin ng ating mga video. At uh, hindi ko po masyadong maintindihan ngayon yung mga uh, sa mga pag mga editor ng mga uh, apps kasi kailangan magbayad. Uh, may libreng ano, three days lang, tapos uh, wala pa naman tayong kita, paano pa naman tayo magbabayad sa kanila? Kaya tinitiis ko na natin muna kung pwede ba ma-cut natin sa kanilang uh, mga apps na ating i-download dito sa ating uh, cellphone. Ayan, muli po tayo nagpapasalamat. At uh, maraming maraming salamat po sa mga viewers at patuloy na sumusuporta sa ating munting channel, sa ating bagong munting channel ni Tatay Arturo Vlogs. Uh, sana suportahan po ninyo. Kahit papano, uh, makatulong pa rin tayo sa ating uh, kapwa, kahit kaunti lang. Sakaling swertihin tayo dito sa ating mga ay na-upload na video, uh, mapagbigyan tayo ni uh, Lolo YouTube na uh, mag-monetize uli yung ating bagong channel po. Ayan. Muli po ako magpapaalam sa inyo at nagkita-kita tayo sa mga susunod kong video. At maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. God bless at mag-ingat kayo. At lalong-lalo na po sa mga tatamaan po ng super typhoon na bagyong dumating dito sa Pilipinas. At sana magunaw na siya, malusaw. Awaan tayo ng Panginoon na mawala siya. Bye-bye! I love you. Ingat po tayong lahat. God bless you all.